Yung 10 piso, wala kami mabibili. Kahit isang large na itlog. Ay, paano yayaman ng mga magsasaka? Hindi na namin kailangan maging bilyonaryo. Bahala na yun sa flood control. Pero dapat tratuhin natin ang mga magsasaka na parang negosyante rin. Pagdating doon, bibigay mo yung palay natin, bigay mo ng cash. Maraming utang eh. Hindi sanay yan na nagpupunta sa siyudad para magmakaawa lang. Bigyan lang nyo ng sapat na presyo ng palay at sapat na tubig. Huwag na kayong bigay ng ayuda. You will deliver the goods. Magiging food secure tayo. President Trump, eh, ginagawang 100% yung ano eh. Eh tayo eh, just for... <laughs> Actually, ang National Food Authority ay very important agency. Talagang sa track record po, naging kaibigan ko ang nasirang Jess Tiangco, Tantiangco. At siyan, nakita ko ang pamalakad na napakaganda, walang magkukomplain na magsasaka. At nakapag-export pa tayo sa yata. Eh, it is just appropriate na yung mga patakaran ng NFA, dapat eh, dagdagan natin ng tulong ito. Pero bagamat 4.5% lang ang nabibili, doblehin mo man eh, 10% lang. Ang Nueva Ecija, hindi ka makakabili ng sapat na palay para sa Nueva Ecija lamang. Pero ito ay magandang track record kung ang pagmamaneho, there is proper management and policies adjusted to the needs and procedures appropriate to the farmers. Kasi mabusisi eh. Hindi kailangan ng mga farmers yung bureaucratic and stringent requirements in marketing. Yan eh, gusto niya, pagdating doon, bibigay mo yung palay natin, bigay mo ng cash. Maraming utang eh. Bawat araw-araw na dumating yan eh, laking interest para sa babayaran nila. Pagkatapos, hindi sanay yan na nagpupunta sa siyudad para Magmakaawa lang. Eh, dapat tratuhin natin ang mga magsasaka na parang negosyante rin. Yung pinag-uusapan natin na yung 14 to 15 pesos per kilo, hindi na kailangan i-justify. Kasi pa, lahat ng inputs, triple or three times yung cost. Kumpara doon sa presyo ng yung gaan ng pera, yung 10 piso, wala kami mabibili. Kahit isang large na itlog. Eh, paano yayaman ng mga magsasaka? Yung aming umani, tinatag namin yan sapagkat naniniwala kami na ang mga magsasaka ay magiging masaya, masagana, milyonaryong magsasaka. Hindi na namin kailangan maging milyonaryo. Bahala na yun sa flood control. Pero kami, hindi ako nagbibiro, naging ini administrator ako, nakita ko na pag pinatubigan mo ang isang bukid from 10,000 to 20,000 pesos per hectare, ay magiging 2 million, 1 million to 2 million pesos per hectare. Patubig lang. Naging milyonaryo na. Pero yung presyo, hindi kami masaya. Kaya hindi pa rin kumpleto yung masaya, masagana, milyonaryo magsasaka. Kaya po, yun, eh, narinig ko, natutuwa kami, Senator Kiko, saludo ako sa inyo dahil simple lang ang gusto nyo. Simple lang. Simple lang rin ang mga magsasaka. Bigyan lang nyo ng sapat na presyo ng palay at sapat na tubig. Huwag na kayong bigay ng ayuda. You will deliver the goods. Magiging food secure tayo. Ganun lang ang kasimple-simple. Yung mga computation natin, hindi pa nakasama yung bayad ng magsasaka at yung katulong nila sa pamilya doon sa pagpunta sa bukid magmula day 1 hanggang 4 months na walang bayad. Hindi kasama yun.
Labor.
Eh, hindi kailangan piso lang ang magiging bayad sa amin.
Dapat yung 20 pesos ay hindi pa sasapat, pero maligaya na kami. Eh, August 20, August 20 pa, nung nag-hearing sa, doon lang ako naka-attend dito ngayon. Pero sa August 20 nung sa Batasan, eh, hiniling na namin ng tatlo. Presyo ng palay hindi bababa sa 20 pesos per kilo. Number one. Ikalawa, tigilan na ang importation. Tatlo, ibalik ang taripa magmula sa mababang 15% to 35% o higit pa. Eh, si Trump nga eh, President Trump eh, ginagawang 100% yung ano eh. Eh tayo eh, just for, <laughs> eh, kaya po, hindi na kailangan mag-compute. Kailangan lang, eh, itong mga kasama natin, kailangan ng buffer stocking. Kaya yung track record, kung susundin lang itong ng NFA, yung mga naaayon doon sa kagustuhan ng magsasaka at hindi naman sila naghahanap pa ng ibang benepisyo, eh dapat eh, kung gagawin nyo, now na. Ngayon na. Kasi yung pag-iisip ninyo, tapos na ang boxing, wala nang aanihin. Yung trader na magbebenta sa NFA para makakuha tayo ng stock. Simple lang po ito.